Dito na po kami sa bahay, guys. Kakarating lang namin galing doon sa raffle draw. Napanalunan namin, ano, meat lang siya. Isang ano, yung isang tray ng meat, may halo-halo siya. Okay din naman. Hindi namin napanalunan yung 1,000 at saka yung susi ng car para sa raffle draw ng November. Pero meron pang raffle sa October 25. Ano pa rin siya, pera at saka susi. Ang makakuha ng susi ng kotse, yun yung maglaban-laban. Yun yung makakasali sa raffle draw sa November 22 sa ano, kotse at saka pera din. Ayan. Nandito na po kami. Ayan, nagdilig ng halaman ng ating hubby. Ayan. Ayan po. Ayan po. Siya yung nagdidilig ng halaman. Ayan, oh. This one, love, oh, it's nearly die. This one, nearly dead.
Yeah, enough water.
Yeah? Next week, ano na, daylight savings. Wala pa yata sila Phil at saka si Nico. Kami lang dito kasi yung kasama namin sa bahay. Umalis sila, nagpunta sa beach. So, hindi pa tayo manalo ng kotse, siguro. Sabagay, sa November pa naman, dami pang oras para mapanalunan yung kotse. Ang ganda ng kotse, dalawa eh. So, ayan, Mazda CX-3 and Mazda 3. Mas gusto ko yung Mazda 3. Parehas silang red. Ganda-ganda. Nagdilig yung aking hubby ng halaman. Pati yung mga grass, yung diligan niya. Ang ganda ngayon, hindi malamig, hindi mainit. Tama lang, guys. Takip silim na. Diba? Ang ganda Tambay-tambay dito sa veranda. Chika. Upo muna tayo dito. Lapag ko na nga yan dyan. Si Alan yung nanalo ng ano eh, meat. Kasi bumili siya ng ano, talagang $20.
Everyone's got their Christmas lights out already.
Where?
Oh, everywhere.
We're supposed to put that one, love. Can we put the lights in there in the tree?
Yeah, I've got to get new lights to put in the tree.
Yeah, the one, the solar one.
Yeah.
Yeah, okay. Because very nice when you sitting down here and you can see the lights.
Yeah, we haven't got proper solar lights at the moment. They're all
Pangit.
pangit.
I wish we can buy the good one.
So yeah, put in the pine tree.